Hello, Universe! Ayan. At tumigil nga ang ating mundo dahil sa Miss Universe Pageant twenty twenty-three, no? At dahil hindi nakapasok ang ating pambato na si Michelle Dee, ayan, hanap tayo ng motivation. Everyone is unique, di po ba? May matalino, may hindi. So, kung hindi tayo matalino, paano tayo babawi? Bumawi naman tayo sa sipag at tiyaga. Hindi na nga tayo matalino, tamad ka pa at hindi matyaga. Ano pa mangyayari sa buhay natin? Halimbawa na lang natin si Pagong at si Rabbit. May kanya-kanya silang katangian pero dahil si Rabbit, alam niyang mabilis siya, nag-relax siya. Si Pagong na mabagal, nagtiyaga siya at nagsipag. Anong nangyari? Natalo niya si Rabbit. Dapat ganun din tayo. Kung may kahinaan tayo, bumawi tayo sa ibang bagay. Dapat may mag-compensate sa mga kahinaan natin para di tayo maiwang, luhaan at talunan. One day, lahat ng ginawa mong mabuti, maayos, babalik din sa'yo yan. Kasi dun ka makikilala at yun ang magiging legacy mo. Yun lamang po for today. Have a nice day.